Hi guys! Hi mga lalabs! Aray, nandito na naman ang aking bababa. Ay, shush. Say hi! Say hi! Ay, shush. <laughs> Nagpa-cute. <laughs> Hi! Namin dress gawas guys. Ang ganda ng ano ng panahon. Makulimlim. Makulimlim dito sa ano, Muscat. Ayan ang bata oh. Tuwang-tuwa siya kasi nilabas ko siya. Actually, lumabas na kami kanina dun sa likod. Nagplay kay Planky. Tadaan! Shush, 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 shush. Ayan, yan na. Na, don't touch that too dirty. Just take it, ano, the leaves. Stand up man, ah. Stand up. Ayun na, Miming, oh. Look, meow, meow. Meow, meow. Meow, meow. Kung, yan yung, ano, kasalo ni Planky sa kainan doon sa likod. Yang Mingming na yan. Ayan, <laughs> asan na? Yan yung kasalo ni Planky. Asan na si Mingming? Ah, he went out, ano, inside. She went inside na. To see Planky. It's there and there? You sure? Na, ala bata. Oh, enjoy? Enjoy? See, malamig na. Mahangin pati. Wala tayong dalang toys eh. Choo choo. Don't touch that one. Oh, just that, ano, pick up the leaves. Ew, ew. You'll wash later, ha? Wash later, ha?
No.
Anong no? No? Nag-wash ka na kanina, you know? When you were playing with Planky, you get dirty? Kasi kanina, nandun kami sa likod, yung tubig ni Planky, sinawsaw niya yung kanyang kamay doon, doon siya naghugas pati ano, kanyang paa. Pinasok niya doon sa tubigan ni Planky. Ayan, no! Kaya nag-wash up siya. Pagpasok ng bahay, cleaned up siya. Clean. Clean up siya. Guys, nara siya oh. Oh, where's the bird? Show them the bird. Yay! May bird daw, may bird. May nakita siyang bird. Nilagay ko siya dyan kasi may mga dumating na sasakyan. <laughs> Eh, ayaw magpaano, ayaw niya pumasok. Oh. Oh, sige na, halika na. Ayaw magpahawak, ah. Wala, wala, na uncle, wala, uncle. Uncle lang, oh. Ala, na sleeping ng baby. Sleeping.
Oh, sleeping na baby. Hi! Aba, ginawa ko. Baba na tayo, baba na. Tingnan niya siya guys, oh. Oo, magpa... Alalala sa car. Oh. La, gusto pa niyang lumay pumunta dun sa kanto. Alala, ala, ala. <laughs> Gusto pa niya pumunta sa kanto. Huh. Where are you going now? Ala, ala, may monkey. Ano, oh, may meow, meow, oh. Meow, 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 meow. <laughs> Ayun, ayun na. Oo, oo. Ayan, nasa kapitbahay na siya, oh. Nag-slide na siya, oh. Nag-slide na. Eh, hindi man yan sliding, oy. Eh. Stand up na, stand up na. Oh. Enough na. Clean up na tayo, be. Duy, dumi mo na, oh. Ang lubot mo, ang lubot, oh. Dumi-dumi na. Ala. Oh. Diyan daw siya dumaan. Sabi niya, diyan daw siya dumaan. Oh, parang ano ba? Parang slide dun sa park. Oh. Tapos, wee! Makusi ka talaga ni mama ngayon. Dahil ang dirty na yung short. Oh. Yehey! That's enough. That's enough. Oh. Balik na naman daw siya. Oh. Para daw park. Oh, diyan daw dadaan. Diyan. <laughs> Kangkukay na ito. Okay, last, last na last. Okay, kasi ang dumi-dumi mo na. Okay, come on. Oh. Nandito siya sa kapitbahay namin. Dito sa amin. Oh, yan sa amin. Tapos, nandito siya sa kapitbahay. <laughs> Oh. Nandun yung car ni Daddy.